Good morning, good morning. This is another day of our daily routine in Canada. Foreign worker diri sa Canada. Kita-kita na po ta. So, uban na po ko ninyo sa akong pag-adto sa duty. Trabaho na po. Luwad-luwad kita ni. Every day. Dito kasi sa Canada, wala kang makikita nakatambay-tambay lang na ano. Tulad sa atin na ang daming tambay dito. Everyday trabaho. So, for today's video, ito na po ta, uban na po ta. Adto sa trabaho. Mao nang maingon ang uban bitaw, guys, nga abroad yahaya kay abroad oy. Say hayahay. Tag sayo. Tapos trabaho. Pagkahuman sa trabaho, tulog kay perti man kapuya kayo sa lawas. 10 hours kang trabaho. Pero kumpleto po break time na. Dara. Karon nindot karon kay di kay tugnaw. Di kayo tugnaw. Pero ang dili kay tugnaw ni mga guys is pipe. Kung di gid ka anad pa sa tugnaw, lupad yung espiritu pa nimo ani sa tugnaw kung makalitan na. Amo adere nga murag medyo na anad-anad na mi sa bugnaw. Ana manginani di na kay ni tugnaw, pero naka-jacket pa rin. O mao na ang kuan unya ni gawas mo alas 4:30 sa hapon. Gawas mo ni alas 4:30. Kung ako magyud 30 minutes usa akong work nang lanaan ako sa trabahoan kay mao man ginay akong naandan sayo yun.
Adri balay kung kauban, guys, ay. Malapya na to. Nang nagkasika kana mo na ilaha. Mo adto ko na karon, duol man na ilaha sa kwan. Mo ni atong para adlaw-adlaw, pero until Thursday lang, apat na araw lang ang pasok. Biyernes, hayahay na. Mga paligid-ligid, pero problema lagi usahay pag walang pasok, aga din gumising, anad pa ang mata, sanay na. Wala pang tao ang opisina. Uban rin. Wala pa akong kauban. Parking guys kay ano ba takilid tadi. O mao lagi na atong panag-istoryahan karon nga <clears throat> kinahanglan gyud ka mo sayo kay para makabalo ka kung unsay mga update, mga kondisyon na imong lawas ba, dili kay moabot ka sa trabahoan nga mura kag giduka. Tulgon, pero kanang sayo ka, prepare kay imong Una-huna ug imong lawas nga kuan ka sa trabaho, eagerness nimo ba sa trabaho. Kay diri guys, og sige lang pud kag kuan kuan suroy-suroy, sige pud kag Alibaba, ang employer nimo moingon gyud maani tamad to nga ano. So pangit ang ano impact sa imuha pag mga ganon nga style na sipag. Di man inyog pinaspasay diri nga kuan jud, naa man say time nga di gyud busy ana, pwede ka mag diha lang kas pwesto nimo, huwat lang kag maabot na i-load na nimo ang ihatod sa imo atong trabahon. Akong gihimo karon tag makalugar kog video do sulod, kuan kining flatbed na <clears throat> tupang towing, dagkong truck. Nag-worth na siya guys og $500,000 ang isa. Brand new lahat yan, brand new. Morning. Brand new lahat. So ako usa ko sa giatasan sa paghimo. Karon wala pa lagi materyales po ng uban. So alalay lang sa paghimo. Nya guys, diri na lang kutob. Salamat. Babu.